Feb 10, 2024, 9:32 a.m. At ayan, ako ay isa na namang nandito sa online meeting namin sa branch namin, Team Huddle. So ayan, driving na ako ngayon. Siyempre may hatid ako important person na naman. Yan, ako ay isang driver na naman ngayon. Pero yan, yung asawa ko at ako ay naka-online meeting pa rin. Kung gusto nyo sumali sa amin or sumama mag-join, kahit ano man inyong tawagin, PM nyo lang ako directly. Wala po kayong babayaran. Pag kayo nagbayad, nako po, sige, ipakulong nyo na ako. So ayan, sana all yung mga bumabiyahe, maging safe din kayo sa mga pupuntahan ninyo. Yung iba nakabakasyon, kaya walang traffic ngayon Saturday. So nandito na ako ngayon sa Terminal 3 dahil ihatid ko ang nanay ko ngayon dito. So siya ay pupunta ng Mindanao or Cagayan de Oro para sa kanyang laging ginagawa doon tuwing February. So ayan, nandito na naman ako <laughs> ngayon sa Skyway, going to Cavite na naman po ito. So ayan, chill-chill ride na lang talaga ako ngayon. Nandito ako ngayon sa Cavitex kasi ako ay nagda-drive papunta dito kasi dito kami mag-i-stay kapag weekend. Kasi wala yung aking mother pag Saturday. Ayan, wala na siya ngayon. So pupunta na ako dito ngayon sa Cavite. Dito na kami magpapalipas ng buong weekend. So nakita nyo, sinamahan ko yung aking <laughs> daddy na bumili ng mga kanyang mga ginagawa sa kanyang paupahan. Dito yan sa Bacoor, Cavite. So sinamahan ko siya bumili ng mga kahoy-kahoy. Ayan. So ako ay nagda-drive ngayon ng owner. So dito ko tinuruan yung bayaw kong si Jet at si JR. Pati yung asawa ko dito daw tinuruan ni Daddy. Yan, dito sa owner na ito. So napaka-smooth dito sa Cavite. Yan, si Paring Boy. Siya ang aming karpentero for today's video. Dito to sa mga rental house si Daddy sa Bacoor, Cavite. Syempre wala naman akong ginagawa, ayoko namang humiga. At ako'y manood at pakialam sa kanila. Pati yung bayaw ko nakikialam no, kami mga supervisor, isa lang gumagawa. So after nyan, kami ay naimbitahan na naman dito sa birthday celebration. Kapitbahay lang to nila Daddy, syempre dinner time to. Kaya syempre kami nakipunta at nakikain. Alam mo naman kami, basta pagkain ni Yaya, pupunta at pupunta kami nila Mami. Ito po ang full cast ng Miranda family dito yan sa Bacoor, Cavite. So ito na po yung pila namin. <laughs> Nakakatawa to kasi pila no. Yan yung anak ko, nanggigigil na sa gutom. Ayan, happy birthday po, 75th birthday. So may mga kakanin, syempre titikman natin lahat yan. Wala munang diet-diet ba. Bihira ang magaganto selebrasyon, eh kailangan natin sulitin. Ayan. So syempre, ang gulo-gulo ng camera no, ni Ram. So kumuha ako ng ito. Hindi ko alam kung anong tawag dyan, pero chicken yan, ang sarap-sarap. Tapos ito yung isa, okay yung lasa. Kasi Jasper to, kilala to si Jasper Catering sa Cavite. So yan, so ito rin ata, I think, ang nag-held ng binyag ni Ram nung siya ay baby pa sa Cavite, si Jasper Catering. So yan, so may chicken, may pansit, may lumpiang sariwa, may mini leche flan kasi ayokong tumaba ako no. Yan, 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 napakasarap talaga. So nakita nyo naman yung mga pagkain, kahit na ako ngayon nagbo-voice over, ako'y natatakam at naalala ko na naman yung mga pinakakain ko nung nakaraang Saturday. So syempre, nalimutan ko yung tawag nito eh. Ano nga ba to, mami? Nalimutan ko na eh. Basta ito ay parang kutsinta. Ayan.
So nakikita nyo, may mga live pa, may pa live band pa dito. Syempre, nood-nood lang tayo dito, kinig-kinig-kinig lang, chill-chill-chill lang. Pero, ayan, tapos na kami kumain. Ayan si Daddy, oh, kitang-kita nyo naman si Daddy. Grabe naman, Daddy. Pati yung kanyang apo na si Ramsey. At si Mami natatakam na, pero kumain na kami. Pero kasi hatid namin to. Ito ang tinatawag na Sharon for today's video na si Ram ay tatakbo. Kitang-kita niyo si Ram tatakbo dahil ihatid na niya ng pagkain si JR at si kanyang nanay. Ayan. So, syempre ito yung part 2. Ay nako, ang sarap-sarap dito. Syempre, lalo na pag mga ikaw inimbitahan, kainin mo lahat ng meron. Nakita niyo naman yung tito namin, no? No, busog na busog. May pabingo pa dito sa pinuntahan namin party. Pero kakaiba yung bingo nila dito pag tinawag ka, uupo ka. Parang last man standing sa video. Ayan. So, yan. Napakaganda dito. Maraming maraming salamat sa pag-imbita sa 53 na at kami uuwi na. Syempre, gabi na. Yan. Yun lang po. Salamat. Bye-bye.